Nagawa mo?
Bumbero.
<laughs>
<laughs> Ayan nga mga Batang Helmet, ang Monday ni Mayor VP Leni. Di ba, Videographer, no?
Yes, kay Leni tayo.
Leni tayo! Diyan nag-end ang kanyang Monday, first Monday of the week, di ba?
Ah.
Eh, nakakaloka lang talaga mga Batang Helmet kasi araw-araw may paganap si Mayor Leni.
Yes, hype na hype.
Yes! Hype na hype talaga dahil ang daming mga projects, ang daming mga activities. Gaya ngayon, nagkaroon, Videographer, ng pamiting.
Mm.
Kasama yata dyan yung mga BFP, no? Oh, yung ganyang...
Oh, wow, mga bumbero.
Yes!
Anong binobomba ng mga bumbero?
Siyempre, sunog!
Ayun.
Kling, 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 kling. Oh.
Dahil nga, pinag-iisipan nila na maglagay ng mga fire hydrants, doon sa mga inaccessible na mga areas.
Oh. Hmm?
Alam niyo mga batang helmet, sa Maynila, yung mga fire hydrants, nakakabwisit talaga.
Bakit ba?
Bakit? Dahil, nako, tinatambakan na kung ano-ano. Kaya pag eto na yung sunog at kailangan na ng extra tubig, ang hirap maka-access dahil nga may mga nakapark. Oh, sinama pa sa loob ng bahay.
Hmm.
Yung iba sinakop, oh, diba?
Ay, wow. Wow, inangkin?
Oo, pero grabe talaga mga batang helmet. Ako, nung first time ko talaga naglagay nung, ano, hose ng bumbero, bitch ka par, ng fire truck ba?
Ah.
Dun sa fire hydrant. Nako, mabigat.
Mabigat?
Pero na-amaze ako kasi talaga palang ano, no, may parang siyang balon. May makukuhang tubig talaga.
Oh.
Kaya dapat talaga sa Maynila, yung mga fire hydrants, hindi dapat tinatambakan na kung ano-ano, yung mga double parking na hindi na makita, at yung iba inangkin pa. Nako, pero, eh, sa Maynila ko eh.
Sa Maynila lang? Ah.
<laughs> Doon yung observation ko eh.
<laughs>
Pero syempre sana sa ibang lugar din.
Ah. Hmm.
Ayusin, i-clear yung mga pinaglalagyan nga niyan o yung pinagtatamnan ba. Pero ayan nga mga kabatang helmet, no?
Hmm.
Grabe, ang daming ganap ni VP Leni. Uy, may pa-workshop din si Mayor Leni today.
Ano ba naman yan? Si Attorney Leni, si Mayor Leni, si Mayora Leni, hindi na naubusan ng workshop? Ano na naman ba yung naisip niya?
Syempre, kailangan ng mga training, sa mga workshops, para, para maabot natin yung 2028 finish line. Di ba? Kasi sinabi nga niya doon sa kanyang speech noon, nung nag-oath siya, oh, diba?
Wow. Hmm. Oh.
2028 finish line.
May pa-finish line si Mayora.
Ito yung, yes, ito yung dapat ma-achieve.
Oh, ba, yung bang ibig sabihin ng finish line na yan?
Yes, na talagang that time, halos 100% ng mga projects, ng mga activities, eh talagang na-goal met tayo.
Oh, wow.
At sana talaga sa 2028 ay tumakbo na si Mayor Leni Robredo bilang president ulit.
Oo naman. Malay mo naman, hindi mo masamang mangarap, 'di ba?
O, diba? Oo, diba? Pagdasal natin yan.
Hmm.
Pero ito nga mga kabatang helmet, nagkakagulo ngayon, Pichuga no?
Sana naman?
Sa Senate.
Bakit?
Kasi meron daw naiwan na lang mag-isa dun sa kanyang,
Ah, doon sa Senado na punong-puno ng mga matatalino at magagaling na mga senador.
ay nako, ewan ko ba?
Mga kagalang-galang na mga senador.
Pati ang Senate President na upuan, pinagtatalunan na rin ngayon, kampihan dito, kampihan doon.
Ah. Ay, wow. Wow, bigyan lahat ng upuan yan.
Eh, tatanungin ko lang, at paulit kong tatanong, eh, kamusta na ba yung impeachment trial? Asa na yung impeachment case na inano?
Wala na.
Asa na?
Mukhang mawawala ata yun.
Diyos ko, ano ba? Mga kabata helmet, i-comment nyo dyan kung ano masasabi nyo, kung meron pa ba liwanag about dyan sa impeachment case na yan. Pero kung nagustuhan mo ang video to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa mga in-upload po namin video ko. Purpose, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay niyo, helmet din na book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Kay Leni tayo!
Kay Leni tayo!